Mga idol, ito yung part two ng video ko. Nung una, diniscuss ko sa part one yung uh, requirements para masakop ng, ng insurance natin yung maternity dito sa Dubai. Ngayon naman, i-discuss ko ano-ano nga ba yung mga requirements kapag kayo po ay manganganak na dito sa hospital sa Dubai. So, ang mga documents na sasabihin ko, ito po yung mga kailangan ninyong i-prepare bago po kayo manganak. So, unang-una, hanapin sa inyo ng hospital ang inyong attested marriage certificate. Attested po dapat yan kung kayo po ay uh, ikinasal sa labas ng U A E. Dapat po may tatak sa Pilipinas, naka red ribbon or uh, ang tawag doon apostille, tapos may tatak din po ng U A E Embassy. Uh, kung kayo po hindi nyo po napa-attested yan sa Pilipinas, make sure na apostille po ang inyong marriage certificate, tapos pumunta po kayo sa consulate. Mer nag-assist din po sila doon para po matatakan niya ng, uh, para maging ano siya, uh, may tatak ng U A E Embassy sa Pilipinas. Tapos dadalhin nyo po yan sa any typing center. I-help po nila kayo para maging attested ang inyong marriage certificate. At syempre, hahanapin din po ang original passport ng mag-asawa, husband and wife. Hanapin din po yung Emirates I D ng husband and wife at hahanapin din po ang visa ng husband and wife. So yan yung kailangan nyo i-prepare bago po kayo manganak sa hospital. At kapag nakatapos na pong manganak, hanapin din naman po sa inyo yung uh, same requirements na sinabi ko kanina para naman sa birth notification ng inyong baby. Yung birth notification po, isa yan sa documents na hanapin naman para mabigyan po ng birth certificate ang inyong baby. And uh, yun nga, same requirements din, na hanapin po yan sa inyo pag kayo po ay magbabayad na. Dahil uh, isa po yan sa mga hinahanap para i-deduct yung coverage ng maternity ninyo. So ayun, kung kayo pa yung mga katanungan pa, i-comment nyo lang yan, susubukan nating sagutin. Hanggang sa muli!
Super!